Tuloy-tuloy na nga po mga kapuso itong ginagawa namin pagtutok para nga po sa Ash Wednesday dito nga po sa Baclaran Church. At gaya po ng nasabi kanina ni Father, ano, ay meron hong mga inilaan na 12 istasyon. Sa harapan po meron pong 4 na istasyon at dito naman po sa gilid ng Baclaran Church ay meron pong 8 para nga po ma-accommodate itong mga kapuso natin, mga Katoliko na nagdagsaan ngayong araw para nga po sa pagdiriwang ng Ash Wednesday. Ano? Ito raw pong Ash Wednesday mga kapuso ayon kay Father William Saunders, yung presidente po ng Notre Dame Institute and pastor of Queen of Apostles Parish in Alexandria, Virginia, USA, ay nagsimula daw noong 8th century mga kapuso. Ang ritual na po ng Day of Ashes ay mababasa sa mga unang edition ng Gregorian Sacramentary. Ang Gregorian Sacramentary po ay isang liturgical book na attributed kay Pope Saint Gregory I. Ganun pa man po, wala namang eksaktong panahon at lugar kung saan ito unang nangyari, yung pong paglalagay ng abo sa inyong mga noo. At sa Anglo-Saxon Church naman noong 10th century, bahagi ng kanilang mga gawi ang paglalagay ng abo sa noo bilang tanda na lahat tayo ay mamamatay at simbolo ng hinagpis para sa mga kasalanan. Bahagi rin po ng Ash Wednesday ang pag-aayuno nga po at fasting. Sa mga oras na ito mga kapuso, segue lang tayo bilang ngayong buwan ay araw po ng mga buwan ng puso mga kapuso. Eto na nga po at meron pong isang nauuso talaga dito na gawain ang ilan nating mga deboto sa Baclaran Church, ang paglalagay nga po ng love lock dito nga po sa harapan or sa paligid ni Saint Therese Saint Therese Lisieux, Saint Therese of Lisieux, at ang nangangahulugan nga raw po ito ng lifelong commitment, pagiging tapat sa kasintahan o asawa at pagkakaroon ng iisang asawa. Ganun pa man mga kapuso, si Saint Therese of Lisieux ay patron po ng mga aviators, florists, illnesses, and missions, at hindi po ng love o marriage. Pero ayon sa pamunuan ng simbahan, ayos lang daw po ito dahil ginagamit nila ang mga lock na ito para representasyon ng mga sa kanilang homily tungkol po sa kasal. Okay, may meron po tayo dito mga kasama, sina Ma'am Vivian and Alan Lopez, 18 years nang nagsasama. Wow! Ma'am, kayo po yung maglalagay ng love lock ngayon. Ano po yung hiling po ninyo?
Sana po magsasama po kami ng habang buhay.
Ayun, 18 years po sila. At syempre, si Resi and Ma'am Gerard, kayo, mag-boyfriend, girlfriend pa ba kayo? Ah, mag-asawa na.
Mag-asawa na po.
Uy, ilang taon lang kayo?
3 years na po.
3 years na.
Oo.
Kumusta? Ngayon lang nyo gagawin ito?
Yes, first time ko na.
Ano naman ang hihilingin mo?
Sana po, masayang pamilya.
Masayang pamilya.
Kasama yung anak namin.
May anak na ba kayo?
Yeah po.
Ayan, mga kapuso. Meron naman ho, 29 years. Ano yan, si Jimmy and Belen Paclibar. Oh, ito, matagal-tagal to. 29 years. Kailangan nyo pa ba ng luck love, tay? Love lock? Kailangan pa? Bakit to kailangan pa, Nay?
Ah, wala ho kayong anak, pero matagal ho kayo nagsama.
Namatay ang anak ko kay isa-isa lang.
Ah, okay. Maraming maraming salamat ho. Okay, mga kapuso, eto nga pong paligid na ito ay pwede lang pong paglagyan ng love lock. At syempre pa, nagsimula lang daw po ito ng aksidente dahil naiwan lamang po ng caretaker ang kanyang lock. Tapos inisip na po ng mga nagpupunta rito na pwede nilang gawin ito. At ngayon nga ay marami na pong mga love locks dito nga po sa paligid nitong si St. Therese. Yan po muna ang update namin mula rito sa Baclaran Church. Magbabalik po ang Unang Hirit. Huwag kayong aalis.